Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Well, mukha ba akong luki-luki na or na-stress or whatever? Pero di bale, ito namang pag-uusapan po natin ay uh, talaga namang nakakatuwa, nakaka-inspired at talaga namang uh, masasabi po nating uh, one of a kind. At sa kabila ng tayo pong lahat ay nagdiriwang, tayo pong lahat ay masaya dito po sa pagdiriwang or celebration ng birthday ni Erika na talaga namang record-breaking sa premiere ni KalingapRab na halos umabot kung hindi po tayo nagkakamali ng one hundred eleven thousand live viewers. At sigurado ako, kayo po ay kabahagi dyan. Tayo pong lahat ay nagsaya, tayo pong lahat ay natuwa, tayo pong lahat ay na-inspired dito po sa pagdiriwang ng birthday ni Erika. Pero hindi talaga maiiwasan na mayroon talagang mga tao nga hindi masaya. May mga tao talagang siguro pinaglihi sa sama ng loob at mayroong taong pinaglihi sa inggit. Yan ang pag-uusapan natin, munting pag-uusapan lamang natin sa ating pong vlog. Tara!
Ding dong ditch when my crush crossed the crib, thinking that might have gave her a hint. But I ran like a when she asked me if I liked liked her friend. Had my first girlfriend at sixteen. It lasted a
Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. And of course, my name is Alvin Lester Magana. At uh, ngayong pong oras na ito, eh, we would like to welcome po these very special people na naging parte po at very close sa puso ng ating celebrant at naging parte rin ng talaga namang uh, napakagandang journey niya ngayong oras na ito. Mga kaibigan, let us all welcome our Team Kalingap. And now, once again, palakpakan po natin ang ating Team Kalingap. The celebrant, Erika. And of course, ang hindi maipinta ng mukha kanina pa, Edong, palakpakan naman natin. No? Ganda, no? Ganda? <laughs> Thank you very much.
Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan napapainda. Hey, hey.
Lord, maraming salamat po sa hapong ito. Salamat sa oras na ibinigay niyo sa amin. Salamat po sa buhay ng bawat isa na dumalo. Uh, dalangin namin, Lord God, ang iyong paggabay at nawa ay um, mapapurihan ka namin sa araw na ito at maging masaya po ang event na ito, Lord God. Salamat po. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Siyempre, ako kanina ko pa kayo tinitingnan, parang hindi maipinta sa mukha ni Erika. Talaga namang hindi ko nakikitang hindi siya malungkot. Ang ganda ng smile. Oo. Masaya, masaya ba ang puso ni Erika?
Masaya po.
Masaya ang puso. Palakpakan naman natin. Naku, mamaya may interview pa natin ng mas marami ang uh, lahat ng nararamdaman ngayon ni Erika. But by this time, pakinggan naman po natin ang isa sa mga punong abala. At syempre, we are very thankful palagi sa kanyang mga natutulungan. At nandito tayo, mga kaibigan, kung uh, hindi, wala, wala ngayon kung wala po siya. Palakpakan po natin, KalingapRab, to give us a welcome message.
And um, magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, unang-una, unang-una po sa lahat, nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil sa napakagandang panahon ngayon. Pangalawa, sa inyo na nandito ngayon, syempre sa A L M.
Buhay ni Erika is may invitation kami na makasama na i-celebrate yung kanyang birthday. It's an invitation. Ganun din po ang binibigay ng Diyos para sa ating lahat. It's an invitation of love na minsan hindi natin hinahanap pero patuloy niyang binibigay. Bago po ako pumunta dito, nag-compute ako ng aking edad. Ilang araw ako nabuhay na sa mundo. Pag-type ko po, lumabas fourteen thousand. Actually, sa Bible po, ang sabi sa Psalms ninety verse ten, binibigyan ng tao ng seventy years and bonus na kapag eighty years. At pag kinompute mo yung seventy years times three sixty-five, umaabot siya ng twenty-five thousand plus days. Ibig sabihin, ang gusto ko lang pong sabihin sa last point ko is masaya yung sineselebrate natin, kakaiba itong experience na to. Kasama po namin kayong lahat sa napakagandang experience, pero yung reality, totoo din. That even though we, we love this moment na sineselebrate ang life ni Erika, kayo rin po na nanonood dito, is yung reality that life is short and life is limited And it means life is precious. Ibig sabihin, dahil maiksi ang buhay, gusto nating i-celebrate, pasalamatan, pahalagahan yung mga moment na ganito. Kasi hindi ito marami. Kunwari, ang buhay nire-represent ng isang linggo. Bawat araw, sampung taon. So, kunwari, Lunes, ten years old. Pag Tuesday, twenty years old. Pag Wednesday, ilan na po? Simula nung siya po ipinanganak sa mundo. Lord, hindi na po nawala ang iyong pagmamahal sa Kanya. Hindi po nawala ang iyong pag-aaruga. Ang Lord, ang iyong paggabay.
Ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman, kung di mo alam, puso'y napalagay, bakit ka nakamasdan? O bakit ganyan? Maging sa aking pagtulog.
June A.
Wow, ano yan?
Wow, what's that?
Laptop?
Brand new laptop, mga kaibigan, palakpakan. May laptop! Ay, Erika! Napakaswerte mong bata. May speaker.
Nagpapasalamat po ako ng marami po dahil po kahit po na isa lang po akong <laughs> ganito po. Grabe po yung suporta po na nararamdaman ko po galing po sa inyo. At lubos po ako nagagalak sa mga binigay niyo po sa akin. Sobrang natutuwa po ako dahil hindi ko po ito mararanasan kundi po dahil sa inyo. Maraming salamat po.
Ang tindi, no? Kita mo naman sa paghahanda, talaga namang hindi matatawaran ang ginawa pong preparasyon nila KalingapRab ng buong Kalingap Team. At ito po ay hindi magiging posible kung hindi po dahil dun sa mga taong tumulong, dun sa mga sponsors, kay Sir June at sa marami pa pong iba na nagmamahal sa Kalingap, especially dito kila Erika at Edu. Ngayon, talaga namang masasabi nating star-studded. Kita mo naman, sa umpisa pa lang, pictorial pa lang, namumukad tangi na. Talagang lumalabas na yung kagandahan ni Erika. Hindi pa dyan sinama sa Edu sapagkat uh, ang totoo niyan, ako dapat ang maghahatid kay Erika doon po sa pinaka-area ng pagtatanghal po ng kanya pong birthday. Kaso lang medyo uh, nag-iba po ang ating schedule at meron po tayong importanteng pinuntahan kaya hindi po tayo ang naging partner ni Erika. At uh, marami po ang nanghinayang. Tinawagan ako ni KalingapRab at ni Edu dahil si Edu ay nahihiya sa kanya pong uh, alam mo na, no, dahil uh, iniisip niya na mas karapat dapat ako para maghatid kay Erika doon po sa kanyang upuan. At uh, sinabi ko na kaya mo yan, sabi ko kay Edu, kaya mo yan, no? Kaya mo yan. At uh, although hindi tayo magkasing gwapo, mas lamang ako sa'yo, pero ipinagpapaubaya ko na sa'yo si Erika. Sapagkat kahit ganyan ang itsura mo, Hindi tumitingin si Erika sa itsura, ang importante yung puso. So, dito pa lang Edu, panalo ka na, no? Hindi sa lahat ng pagkakataon ay uubra yung pagiging gwapo natin o pagiging Adonis natin. Dahil ang importante dun sa mga tao yung mga puso. And speaking of puso, kaya nga po naging matagumpay ito pong pagdiriwang ng birthday ni Erika. Ang tindi. Kita nyo naman, presentasyon pa lang, mula sa labas, yung mga magpa-partner talaga namang akala mo bonggang kasalan, yung pala birthday pala ang pupuntahan. Ika nga eh, sabi nga nila eh, star-studded, no? Yung programa, yung mga inspirational talks para dito kay Erika, yung uh, syempre, yung inaabangan din ng lahat na uh, special number o yung sayaw na ginawa nila KalingapRab ng K-Boys, no? Which is dapat kasali na naman ako. Opo, lagi naman akong kasali. Ganun naman eh. Sapagkat, uh, pero sabi ko nga eh, pinagbigyan ko na sila para naman sila ay magkaroon ng exposure, no? At talaga namang masasabi natin mula sa umpisa hanggang sa pinakahuli ay talaga namang masaya at memorable ito pong birthday na ito ni Erika. Marami po ang dumalo, marami po ang nasiyahan at nandoon ka, nandoon ako. Kita nyo naman, bahagi po tayo ng record-breaking, if we are not mistaken, one hundred eleven thousand live viewers dito po sa birthday ni Erika. Record-breaking po yan. Hindi natin alam kung ito na talaga yung pinakamataas na live viewers sa kasaysayan po ng YouTube sa Pilipinas. Pero isa lang ang ating pong masasabi, dito sa bilang na ito, makikita po natin yung pagsuporta, yung pagmamahal ng mga tao sa Kalingap. Especially dito po sa Edrica. Lahat nagkakasayahan, lahat bumabati, lahat po ay overwhelmed dito po sa okasyon na ito. Subalit, kagaya ng sabi ko kanina, meron talagang mga taong inggit, no, na hindi naging masaya para dito sa mga tao na nagbago ang buhay. Wala namang personal na kasalanan sa kanila yung tao para i-bash nila, pero ibinabash pa rin nila. Na kahit uh, maganda naman yung itsura ng tao, maganda naman yung ginagawa, okay naman, ay ginagawa po nilang masama. At huwag po kayong magtaka sapagkat yan po ang trabaho ng mga basher. Dahil sila po ay basher, natural lamang na sila po ay mambash. At ito po yung mga taong ito ay hindi po nabigyan ng G M R C doon po sa kanila pong mga school. Ito po ay pinagkaitan ng values. Siguro po nung sila po ay nasa eskwelahan ay hindi po sila pumapasok doon sa kanila pong values education. At lagi na lang po silang nakikipag-away, nakikipagchismisan doon sa quadrangle ng kanilang school. At malamang sa malamang, Sa pamilya nila, sila po ay hindi pinaghanda ng birthday sapagkat mukha namang silang hindi ipinanganak ng natural. Kung kaya't kung ano-ano po ang kanilang mga pinagsasasabi. Nakakaawa po sila. Samantalang tayo ay nagkakasayahan, yung iba naman ay talaga namang post pa ng post, bitter, naiinggit, at walang magawa sa buhay. Would you believe that? Kita nyo naman. Siguro nung umulan ng kagandahang asal, itong mga taong ito malamang natutulog at hindi po sila nakasalo. At ang nasalo po nila ay puro sama ng loob, puro inggit, at puro bitterness sa kanila pong mga buhay. Kawawang kawawa. Kung sa tingin nyo tayo po ay stress, mas stress po itong mga taong ito sapagkat hindi nila kayang tignan yung tagumpay na tinatamasa po ng Kalingap. Hindi nila kayang tignan yung kasiyahan ng iba. Hindi nila kayang tanggapin na itong one hundred eleven thousand live viewers na pumunta sa premiere ni KalingapRab ay mga totoong tao. Sapagkat sa kanila, kahit nasa harapan na ng kanilang mga mata, kapag ayaw tanggapin ng isang tao, wala po silang makikitang mabuti. Subalit, hindi tayo dapat maapektuhan dito sa mga ganitong klaseng tao sapagkat ang importante po sa atin, kung wala tayong ginagawang masama, wala tayong dapat ikabahala. Dapat po tayong maging masaya sa tagumpay ng iba. Dapat po tayong maging masaya sa kasiyahan din naman ng iba. Yan ang tunay na pag-uugali. Yan ang tunay na kagandahang loob ng isang tao. Kaya muli, congratulations sa ating pong lahat dahil ikaw at ako kabilang dyan sa one hundred eleven thousand live viewers sa premiere ni KalingapRab. Congratulations sa pamilya ng Kalingap. Happy birthday din naman siyempre kay Erika. At nawa ipagkaloob ng ating Panginoon ang lahat ng naisin ng iyong puso ayon sa kanyang takdang panahon at oras. Happy, happy birthday, Erika, and may God bless you always. So muli, maraming maraming salamat. Ito lamang po ay ating pong uh, napag-usapan at uh, kung nais po ninyong panoorin pa ang kabuuan po ng aking pong mga pinagsasabi dito ay bisitahin lamang po ang record-breaking premiere ni KalingapRab sa kanya pong channel dito po sa birthday ni Erika. Alright? So, patuloy pong pagsuporta natin sa ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, KalingapRab, Ate Edna Vlog, sa lahat po ng ating mga kasamahan, sa ating pong uh, mga reactors, sa lahat din po ng ating pong channel members, subscribers, and newly subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.
Salamat sa lahat ng